Lampas sa makina ng sasakyan ang baha sa Barangay Bayugo sa Meycauayan, Bulacan. Kaya sa mga kuha-pong video, makikita na kung hindi lulusong sa baha, e bangka na ang gamit ng mga residente. Pati nga ang relief supply para sa mga nasalanta, inihatid na rin gamit ang bangka. Ipinagluluksa naman sa barangay ang pagpanaw ng isa nilang health worker. Nakuryente ang ginang habang itinatabi sana ang mga gamot sa health center. Sa ngayon, nakataas pa rin ang state of calamity sa buong Meycauayan. Bukod sa Barangay Bayugo, tatlong barangay pa sa syudad ang apektado ng pagbaha. Rumagasa ang baha sa isang subdivision sa Antipolo, Rizal matapos bumigay ang pader ng isang private property roon. Balita hatid ni Bea Pinlac.
Nagkukumahog sa pagtakbo ang mga residente ng isang subdivision sa Barangay San Jose, Antipolo, Rizal, mag-aalas otso kagabi. Ilang segundo lang ang lumipas, bigla nang rumaragasa ang baha. Nagmistulang ilog ang mga kalsada sa lakas ng daloy ng tubig. Ayon sa mga residenteng nakausap natin, pinasok na ng baha ang kanilang mga bahay. Hindi naman daw ito gaano nagtagal, pero ang iniwan nitong bakas, putek at basura.
Nataranta na kami. Eh, ginawa namin, eh, pinagtataas na lang namin sa mataas na lugar yung mga gamit namin.
Actually, yung iba po, ah, medyo nagiba po yung bahay nila, yung mga sasakyan, naapektuhan din po. Tinangay din po yung mga motor dahil sa lakas po ng volume ng tubig.
Ang ilang residente, inabot na ng madaling araw sa paglilimas ng putik at basura sa bahay nila. Naperwisyo rin pati mga maliliit na negosyo tulad ng tindahan ni Nanay Zephora.
Yung mga paninda po, yung mga gaya ng mga noodles, tinapay, yung mga ibang na dito sa baba, yun po naman ang naapektuhan na ano, mga uling, mga nabasa po, hindi na po maibibenta yun. Wala rin po kami tutulugan. Baka tutulog kami nakaupo. Kumbaga naano talaga ako. <laughs> Pangalawang beses na to eh, kundi hindi na biro.
Ayon sa D R R M O ng Barangay San Jose, umagos ang baha galing sa kalapit na subdivision matapos bumigay ang pumapagitnang pader ng isang private property. Nangyari na rin daw ang ganitong pagbaha nung nakaraang taon.
Dala ng kalikasan, talagang lumalambot ang lupa at ilang araw o ilang linggo na rin naman nag-uulan. Uh, ganun pa rin ang nangyari. Uh, nagkaroon siya ng crack ulit, bumigay siya ulit. Talagang automatic na bumagsak ng konti and then bumigay siya sa pinakailalim niya.
Walang naitalang sugatan sa pagbaha. Plano ng barangay na makipagpulong kasama ang kinatawan ng dalawang subdivision at ang may-ari ng private property para matugunan ang problema at maiwasan ng maulit ang ganitong pagbaha sa lugar. Sinusubukan pa namin kuhanin ang panig ng kinatawan ng kalapit na subdivision at ng may-ari ng private property. Bea Pinlac, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Update tayo sa epekto ng mga bagyo at habagat na nagpapaulan ngayon sa ilang lugar sa bansa. Kausapin natin si PAGASA Assistant Weather Services Chief Chris Perez. Magandang umaga at welcome po ulit sa Balitanghali.
Magandang umaga, Rafi, at sa lahat po na ating mga taga-subaybay.
Opo, tatlong bagyo na ngayon yung binabantayan sa loob at labas ng P A R. Ano yung posibleng epekto nito sa lagay ng panahon at saang direksyon na ang hinahatak ng mga ito?
Tama po sila, no? Dalawa yung bagyong nasa loob ng ating area of responsibility. Ang typhoon na si Emong at ang tropical storm na si Dante. Samantala, isang bagyo naman ay nasa labas pa ng ating area of responsibility at nasa tropical depression category na po ito, no? So unahin na po muna natin itong uh, bagyong si Dante. Uh, bagamat wala itong direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa, makikita po natin na patuloy nga nagpapaiba ito ng habagat or southwest monsoon at ang bagyong si Emong. Si Dante po ay inaasahan nating tuluyan ang lalabas ng ating area of responsibility ngayong araw, pero patuloy pa rin tayo magbibigay ng update hinggil nga sa magiging uh, kalagayan nito kung magkakaroon ng pagbabago sa pagkilos, galaw at lakas nito. Samantala, ang bagyo namang si Emong ay uh, nandito pa rin nga sa karagatan sa kanlurang bahagi ng Hilagang Luzon at kaninang alas diyes ng umaga, ito ay nasa typhoon category na po, no? Ang layo ay two hundred twenty kilometers west-southwest ng Bacnotan, La Union. So ito pong bagyong si Emong mas malapit po sa kalupaan ng ating bansa at uh, may mga lugar na mayroon tayong uh, wind signals. Tatlo na po ang ating uh, wind signal nakataas. We have wind signal number three sa northern portion ng Pangasinan, sa western portion ng La Union at sa southwestern portion ng Ilocos Sur. Wind signal number two naman sa buong Ilocos Norte, natitirang bahagi ng Ilocos Sur, sa natitirang bahagi ng La Union at sa central portion ng Pangasinan. Ganon din sa Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Babuyan Island, northern at saka western portion ng Cagayan at sa western portion ng Nueva Vizcaya. Signal number one naman sa Batanes, sa natitirang bahagi ng Cagayan, sa western at saka central portion ng Isabela, sa natitirang bahagi ng Nueva Vizcaya, sa lalawigan ng Quirino, natitirang bahagi ng Pangasinan, sa hilaga at gitnang bahagi ng Zambales, sa buong Tarlac at sa western portion and central portion ng Nueva Ecija. So, Rafi, lahat ng binanggit nating lugar na may wind signal numbers three, two, and one, pinapayo natin mga kababayan natin dyan na mag-ingat pa rin sa mga posibleng uh, pagbaha dahil nga inaasahan natin may mga pag-ulan pa rin, no, na direktang dala ng bagyong si Emong at pagguho ng lupa, lalong-lalo pa sa areas na malapit sa paanan ng bundok. Yung mga kababayan din natin nakatira na malapit po sa mga tabing ilog, asahan na dahil umulan na nga ng mga nagdaang araw at malamang ay mataas pa yung uh, level ng tubig ay uh, magiging mabagal ang paghupa, kaya't patuloy nga makapag-ugnayan sa kanilang local government at saka local D R R officials regarding uh, continuous disaster preparedness and mitigation measures. Samantala, ito namang habagat, inaasahan pa rin po natin na magpapaulan nga dito sa mga ilang lugar na hindi direktang apektado ng bagyo, no? Nagpalabas tayo ng weather advisory at inaasahan ng mga pag-ulan dito nga sa uh, mga lalawigan sa kanlurang bahagi ng uh, Luzon and then maging dito sa may bandang Palawan area at kasama na nga dyan ang Metro Manila. Rafi?
Mm-hmm.
Lalakas pa po ba itong mga bagyong ito gayong uh, nasa karagatan pa sila?
Itong makikita natin, itong si uh, Tropical Depression or Tropical Storm Dante, posibleng mapanatili nito yung intensity niya hanggang sa tuluyan nga lumabas ng ating area of responsibility. Ito naman bagyong si Emong, typhoon category, posibleng ma-reach pa niya yung higher limit ng uh, typhoon. Kaya antabayanan po ng mga kababayan natin yung three hourly update natin, no? Lalong-lalo na po napakalapit ito sa landmass at posibleng ang tumama ng uh, kalupaan ng uh, Ilocos Region.
Mm-hmm. Hanggang kailan po yung ganitong masamang panahon? Posible bang umabot ito sa Lunes sa araw ng State of the Nation Address ni Pangulong uh, Marcos?
Well, posible po yan, no? Kasi ang nakikita po nating senaryo, bagamat uh, posibleng by Monday ay nakalabas na itong uh, dalawang bagyo ng ating area of responsibility, yung posisyon niya dito sa may bandang, uh, uh, sabihin na natin ang magiging mga posisyon nito ay nasa bandang southeastern part ng China or mas malapit sa Japan, ito ay makakapagpaibayo pa rin ng habagat. Dagdag pa dyan yung isang uh, sama ng panahon sa labas ng P A R. So pag nagkaganon po, asahan pa rin ang maulap na kalangitan, mga paminsan-minsang pag-ulan, lalong-lalo na sa western section ng Luzon, including Metro Manila sa darating na Lunes dahil nga po sa habagat.
Mm-hmm. Magkakasunod yung mga bagyo natin at tatlo pa yung sabay-sabay ngayon. Gaano uh, kadalas yung mga ganitong pangyayari?
Well, Raffy, kung babalikan natin last year, no, nagkaroon ng dalawang pagkakataon na kung saan dalawang bagyo po yung na-monitor natin. For example, si uh, uh, Nika and Ofel ay halos sabay pong nasa loob ng ating area of responsibility. So, not necessarily buwan-buwan mangyayari ito within the same year, but nangyayari po ito either every year or almost, uh, not necessarily every year, pero normal pong nangyayari ito. Minsan pa nga po, tatlo ang sama ng panahon sa loob ng ating P A R.
Okay, maraming salamat po sa oras na ibinahagi niyo sa Balitanghali.
Maraming salamat din po at magandang araw.
Si PAGASA Assistant Weather Services Chief Chris Perez.
Ito ang G M A Regional T V News.
Iba pang maiinit na balita sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. Libo-libong residente na ang apektado ng pagbaha sa ilang lugar sa Pampanga. Chris, saan-saan yan?
Raffy, kabilang riyan ang bayan ng Bacolor na may pinakamaraming lumikas. Dahil sa bahang naranasan doon, pinasok na rin ng tubig ang nasa limang daang bahay. Ayon sa mga otoridad, mahigit siyam na raang residente ang lumikas at nananatili sa evacuation centers. Binaha rin ang ilang lugar sa San Fernando, pati na sa Sasmuan, Candaba at ilang barangay sa Guagua. Ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, mahigit dalawang daang barangay sa lalawigan ang binaha. Tinatayang mahigit sa limang daang libong residente naman ang apektado. Nakaranas din ng pagbaha sa ilang lugar sa Bataan. Kabilang riyan ang ilang kalsada sa mga bayan ng Samal, Orani at Hermosa. Ayon sa mga otoridad, umabot sa tatlong talampakang lalim ang baha sa ilang lugar. Handa naman daw ang lokal na pamahalaan sakaling kailanganing lumikas ng mga residente.
Sa lalawigan ng Nueva Vizcaya, hindi naman madaanan ang isang tulay sa Alfonso Castañeda matapos umapaw ang tubig mula sa ilog dahil sa pag-ulan. Pinagbawalan munang tumawid sa tulay ang mga motorista at pinayuhang dumaan sa mga alternatibong ruta. Patuloy naman ang pag-rescue sa mga stranded na residente sa ilang bahagi ng Occidental Mindoro. Sa bayan ng Santa Cruz, kabilang sa mga nirescue ang dalawang senior citizen sa barangay Pinagturilan. Makikitang lampas tuhod ang taas ng tubig sa kanilang dinaanan. Isinakay naman sa rubber boat ang mga inilikas na residente sa bayan ng Sablayan. Ayon kay News Cooper Kimberly Vicente, pahirapan ang rescue operation dahil sa lagpas baywang na baha doon. Nasira naman ang isang seawall sa Mamburao dahil sa lakas ng hampas ng alon. Para maiwasang abutin ng tubig ang mga bahay sa na malapit sa dalampasigan, naglagay roon ng mga sandbag. Sa barangay G S I S naman sa San Pedro, Laguna, hindi pa man bumabaha, nagpatupad na roon ng forced evacuation. Pinalikas ang mga taga-Zone two cluster area dahil sa banta ng masamang panahon. Tulong-tulong ang mga taga-barangay, pulis at ilang volunteer para ihatid sa ligtas na lugar ang mga residente.
Maulang Huwebes, mga mare at pare, sa gitna ng kalamidad, pinatunayan ng ilang Sparkle Stars na buhay pa rin ang diwa ng bayanihan. Sina Ronnie Liang at Cloud seven members Cairo at Johan nag-volunteer sa relief operations ng G M A Kapuso Foundation sa Rodriguez, Rizal. Habang sina Kapuso Big Winner Mika Salamanca at Second Big Placer Will Ashley ng P B B Celebrity Collab Edition nag-volunteer sa Soup Kitchens sa Quezon City at Marikina. Naglunsad din sila ng donation drive. Si Kapuso star Heart Evangelista naman nagbahagi ng larawan ng relief operations sa Pampanga ng Senate Spouses Foundation na pinamumunuan niya.
Kuha tayo ng update sa Baguio City kung saan may naitalang ilang pagguho ng lupa. May ulat on the spot si E J Gomez. E J?
Rafi, nakakuha nga tayo ng karagdagang mga video no, doon sa gumuhong lupa sa uh, isang private construction site sa Barangay Loakan, Ipugan. Ngayon, ayon sa nakausap nating residente, no, ay uh, ang construction site na yon o yung uh, lugar na yon ay binabackhoe na ng ilang uh, araw at uh, actually no, buwan, buwan na raw na binabackhoe iyon. Tapos natigil lang sa hindi pa malamang dahilan. At uh, dahil nga sa umulan ng mga nakaraang araw, no, hindi na kinaya ng lupa na lumambot na ito at uh, tuluyan na lang na gumuho. Sinusukap, sinisikap pa natin kunan ng pahayag no, ang kumpanyang uh, nag-ooperate doon sa gumuhong lupa sa construction site na iyon. Dahil naman sa masamang panahon, no, nananatiling uh, Suspendido ang klase sa lahat ng antas ng mga pampubliko at pribadong mga paaralan. Sarado rin ang mga tourist sites dito sa Baguio City, gaya na lang ng Burnham Park at uh, Mines View Observation Deck. Sa tala ng Baguio City L G U, hindi bababa sa labing lima yung bilang ng evacuees, no, by family yan o katumbas ng mahigit tatlumpung individual. Rafi, kanina sa pag-iikot natin, wala naman tayo masyadong nakitang mga pagbaha. Ang talagang inaantabayanan daw kasi ng lokal na pamahalaan ngayon, no, yung posibleng pag-landslide o pagguho ng mga lupa. Makikita ninyo, ayan yung halimbawa ng mga kabahayan dito na talagang nakatirik, no, sa bundok area na. Yan yung chinecheck ngayon ng L G U whether magkakaroon ng mga landslide sa mga lugar na yan. At uh, from time to time, nagiging zero visibility yan or nagkakaroon ng makapal na fog. Sa mga puntong ito, Rafi, umuulan pa rin. Medyo humina lang, no, kumpara kanina nung nakaraang oras at ang temperatura dito ngayon ay nasa eighteen degrees Celsius. Kaya naman, Rafi, no, pagka talaga nandito ka sa labas ng uh, Baguio City, ay uh, kailangan mag-jacket dahil talagang maginaw. Tapos uh, pagka umikot ka dito sa lungsod ay talaga makikita mo left uh, or right, uh, talaga uh, mafog dito sa lungsod na ito. Yan ang latest mula rito sa Baguio City. Balik sa iyo, Rafi.
Maraming salamat, E J Gomez. Dahil pa rin sa epekto ng mga bagyo at habagat, kanselado ang ilang domestic flights ngayong araw. Kasama riyan ang ilang flights ng Cebu Pacific na mula Maynila pa Cebu, Legazpi, Roxas, Iloilo, Bacolod, Puerto Princesa, Tacloban at Davao. Gayon din ang Panaga, Cauayan, Cagayan de Oro, Laoag at Bacolod. Kanselado rin ang flights mula Manila pa Tagbilaran, Bohol, Dumaguete, Dipolog, Butuan, Zamboanga, Caticlan at Gensan. Kasama rin po dyan ang mga biyahe ng mga ito pabalik sa Maynila. Sa Philippine Airlines naman, kanselado ang flight mula Manila, Puerto Princesa, Manila at pabalik. At flight pa Osaka sa Japan. Bukas naman, kanselado na rin ang flight mula Davao pa Manila ng Cebu Pacific at ang flight mula Osaka pa Manila ng Philippine Airlines.
Ito ang G M A Regional T V News.
Natagpuan ng bangkay ng dalawang mangingisda sa Guimaras na nalunod sa dagat. Sara, kailan nangyari yung uh, trahedya?
Ng habagat nitong Lunes nang malunod ang dalawang lalaki. Sa ulat ng Super Radyo Iloilo, bahagi sila ng grupo ng apat na pumalaot kahit masama na ang panahon. Ang isa sa mga nalunod, kukunin lang daw sana ang fishing marker nang tangayin siya ng malakas na alon. Walang detalye paano ang nangyari sa isa pang biktima. Martes na nang matagpuan sa pagitan ng Inampulugan at Natunga Islands ang bangkay ng dalawang mangingisda.
Halos isang milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang narecover ng pulisya sa El Salvador, Misamis Oriental. Sa bisa ng isang search warrant, sinalakay ng pulisya ang bahay ng isang lalaki sa Barangay Mulugan. Nakuha sa kanya ang one hundred forty grams ng hinihinalang shabu na may street value na nine hundred fifty-two thousand pesos at ilang bala ng baril. Ayon sa pulisya, inamin sa kanila ng lalaki na kanya ang bala ng baril, maging ang pinagmulan ng hinihinalang droga. Hindi raw inamin ng lalaki na may baril siya. Maharap sa patong-patong na reklamo ang lalaki na walang pahayag.